Si Kristo ay nagtayo at naging pundasyon ng simbahang Katoliko. Pero sa kasaysayan ng mundo, tanging si Constantine, ang Romanong emperador, ang siyang nagbuo at nagpalaganap ng Kristyanismo ng simbahan nito. Samantalang ni hindi naman ganap na Kristiyano si Constantine.
Kaya iniingatan ng simbahan kasi bagamat uh, totoo yan, eh, kapag ilalabas mo, anong purpose ang, uh, ang silbi niya? Kundi gumawa ng skandalo, uh, masira lang yung simbahan.
Aktibong alagad ng simbahang Katoliko si Father Robert Reyes, pero mismong siya ay sang-ayon na ang simbahan daw ay isang baul ng sikreto.
Marami pang ginawang mali ang simbahan sa kasaysayan at sa sobrang dami, eh ewan ko lang kung anong gagawin ng kasalukuyang Papa. Ito ba'y ilalabas niya, ilalantad niya, at hingi siya ng tawad?
Ang tanong, dapat lamang ba na ang simbahan ay may sikreto? O dapat ay hubad at bukas sa bawat mananampalataya, anuman ang kulay ng katotohanan?